Buhay probinsya! Ayan, nagpapastol ng kambing si Bunso. Yung tatlong alaga niyang kambing. Ito yung buhay namin dito sa bukid. Masaya kasama ang mga alaga. Ayan, nakita ko na yung bunga ng rambutan na tinanim ko. See? Maliit pa, may bunga na. Tsaka yung papaya, nag-enjoy si Bunso.
Ang tanggal ani.
Daming papaya.
Ngit-ngit na, hindi na nakita.
Kaya ko lang hinog, naunahan na ata kami.
<laughs>
Di maabot.
Naa na ka sa duol ko, di pagyapon maabot.
Lansones.
Mabalik lagi niya.
Ito masaya pagka sa ano, nasa probinsya ka, dami mong makain na prutas
Mahilot ko ha.
Oh, maabot na nimo oh, di.
pag masipag ka magtanim o di ka na bibili.
Ugan ako shirt.
Nag-enjoy sa papaya pero yung manok wala. Kakain na sana ako ng rambutan kaya lang wala pang hinog.
Kay ganda, mayroong ngiti, mayroong saya, walang hindi magagawa.
Yan, spray time ng mga damo. Sprayhan ng herbicide. Nauhaw, inom ng buko. Anong kapayas to guys? Lalaki daw, puro bulaklak walang bunga. Yun, ang taba pa naman. Habang nag-enjoy ng pagtatanim ng tahiti itong mag-ama, ako naman yung taga ano, taga-bityo lang nila. O, ayun, napakainit. Dahil nagugutom na, yon, merinda sa tabi-tabi. Ayan. Merienda time. Ang bigat din pala pag ano, no, pasan mo yung sprayer, ang bigat. sixteen liters yung ano, laman niya.